Ito na ang finished product. Gumamit pala ako diyan ng aceto balsamico. Kung wala, maglagay ng kaunting toyo at kaunting suka. Kaya yan ay medyo maitim. Ngayon, titikman natin kung ito ay malambot. Hello guys, yan ang ating recipe. May isda tayo dito, orata, tilapia nga at saka bangus. May oliba tayong dalawang pack. Bawang, isang ulo. Ayan, sibuyas, dalawang malaki. Kung ano, kasi malambot na kaya ilalagay ko na. At isang carrots. Ito ay ano, laurel. May kabak din ng kamatis, natira pa. Sayang naman. Yan ang ating recipe ngayon. Tinalupan ko na yung carrots. Gagayatin ko lang siya ng pabilog na hindi naman sobrang nipis. Yung tama lang. Yan. Tapos yung sa sibuyas, bahala na kayo. Hindi ko naman gagayatin siya ng sobrang liit. Yung tama lang. Medyo makapal siya ng kaunti. Tapos, gayatin ko lang siya ng, ginayat ko lang ng ito, dalawang maliit. Medyo malaki. Yan, oh. Hindi naman sobrang liit. Kasi iluluto natin yan sa pressure cooker. Gagamit din ako ng, mamaya pakita ko sa inyo. Yung palang bawang, kaya naman ako hirap na hirap. Tinatanggal pala yung dulo <laughs> para mas madali. Lalo't ganitong maraming gagamitin. Isang pitpit lang, tanggal ang balat. Nakakita ng technique. Oh. Hindi naman kaliitan ang ano, dahil maluluto din naman yun eh. Yung isda natin, nalinis na natin. Ayan, okay na yan. Sa mahilig sa paminta, gumamit ng paminta. Guys, ito na oh. Gayat ng lahat yung ating kabak na kamatis yun oh. Kung may kamatis pa kayo, dagdagan ninyo. Pero ang gagamitin ko yung pasato verdura. Ngayon, sa pasato verdura, pasato di pomodoro. <laughs> Scusa. Sorry po. Olive oil. Bahala na kayo. Ang iba kung magluto nito, dinadamihan. Ang sa akin, kaunti lang. Mga kalahating tasa. Ilalagay ko na siya sama-sama. Sibuyas, bawang yun at saka carrots. Oliba. Ilang gram to? 150 yata. Ano? O 200. Isang laurel. Kung wala, okay lang. Knorr cube. Haluin natin nang maghiwa-hiwalay ang ano. Okay. Wala akong guwantes. Yung isda natin. Unahin ko itong orata. Isang piraso lang to. Yung ating bangus. Ano tawag doon? Bransino. Dalawang bransino. Pagsasamahin ko na.
Yan, salansan ninyo. Hindi niyo kita, pasensya na. At tayo naman ay magpapakain ng ating amo. Naku, hindi pa yata kasya. Aha, maliit kasi ito. Maliit. Ayan. Wait lang. Kaunting asin, kaunti lang kasi may lasa yung oliba. Tikman nyo na lang mamaya. Tubig. Maglalagay ako ng isa't kalahati. Dadalwahin na natin para sigurado hindi masunog kasi pressure cooker to. Kasi ano, kasi apo yung ibabaw. Passato di pomodoro, tomato paste ito sa atin. Mga isang kutsarita, pangkulay lang aray ha. Mga isang kutsarita. Bahala na kayong tumantya. Basta magkakulay at nang hindi naman puting-puti. Guys, maglalagay ako ng sili kasi hindi ako nagamit ng paminta. Pwedeng wala. Optional ito. Sa mahilig sa maanghang, <laughs> na kagaya ng inyong inday. Tama na yan kasi hindi arag sinong manghang. Guys, yun ang tubig yun oh. Ayan oh, hindi siya ano. Mamaya ko yan, ano yun. Mamaya ko tatakluban pagka siya ay nakulo na, saka ko siya tatakpan. At doon tayo bibilang ng mga 45 minutes para ang buto ay, ang tinik ay labog na labog. 45 minutes pag nakulo na saka tatakluban.
Kita nyo naman ay super lambot. <laughs> Ang sarap nito. Ubos ang kanin. Sarap. Kaunti lang ang niya. Kaunti-kaunti lang. Tikman natin itong ulo kung malambot siya. Ang lambot ay. Ay. <laughs> Isang oras ko niluto ha. Isang oras. Nakachamba tayo, sardinas. Perfect na. Nung una hindi. Medyo matigas siya. Ngayon, sardinas talaga.